Pag inaresto ka ng pulis, pwedeng hindi dala ng pulis ang warrant
Alam nyo, dahil bangag ang administrasyon na ito, siguro merong mga magsasabing legal experts na pwede, pwede yung sinasabi ni Torre, baka may gumanon ngayon kasi nga bangag yung gobyernong ito. So alisin natin yung legal technicalities. Kasi hindi nyo naman sinunod yung legal technicalities na yan nung inaresto nyo si Pangulong Duterte, no? So medyo alisin natin ngayon yung makataong pag-uusap. Di ba? Kunwari, bibit-bitin kita, tara doon tayo sa bahay ko, kausapin mo yung tatay ko. Sasabihin nung kinakausap mong tao, bakit? Hindi, basta pumunta ka, nandun, mer-, nandun sa tatay ko yung dahilan. Sumama ka sa akin. Di ba? Hindi, kailangan mong malaman ano yung dahilan. O ngayon, ibalik natin ngayon yung legal technicalities. Unang-una, legalidad yan. Nakasaad yan sa konstitusyon. Walang ibang prosesong dapat masunod kung hindi yan. And number two, alangan namang doon ka palang, papaano kung hindi pa pala nakakapag-issue ng warrant of arrest sa'yo? Papaano kung yung judge, inamadali pa lang nila yung judge na isyuhan ka ng warrant, sinusuri pa ng judge kung dapat kang isyuhan ng warrant. Tapos sasabihin mo, magsisinungaling ka doon sa tao, may warrant ka doon sa presinto, nandun, sumama ka na. Pwede ba yun? Pwede ba yun? Sa totoo lang, hindi. Putang ina, isasama niyo ako sa presinto para anong gagawin niyo? Tataniman niyo ako dyan? Di ba? Hindi niyo ginawa yung trabaho niyo na humanap ng ebidensya laban sa akin para dalhin niyo sa huwes at susuriin ng huwes kung karapat dapat ba akong ilagay sa kustodiya ninyo. Tapos wala pa yung mga prosesong ganon. Sasabihin mo, pwede mo nang isama yung tao sa presinto. Di ka ba naman bastos? Alam mo, Torre. Alam mo, Torre. <clears throat> Ito, pag-isipan mo maigi, General Torre. Yang pang-aabuso mo na yan, sana hindi mangyari sa mga anak mo, sa mga apo mo. Tapos wala kang kakampi, baka ano ka, ay, hindi mo kayanin. Baka hindi mo kayanin. Yang ginagawa ninyong yan na selective justice, putang ina, baka umikot yung mundo, baka hindi mo kayanin.
Okay, so sa lahat ng abusadong mga putang inay dyan, meron kayong oras. Tandaan niyo yan. Ha? Tandaan niyo yan. Ako, I remember something sa law school. Alam niyo, ang, ang siguro, ang pagkakamali ko sa law school, mas naging interesante yung puso ko na matandaan kung ano ba yung mabuti kaysa sa dunong at kaalaman <laughs> sa batas, no? Yung prinsipyo ng mga nagdaan na sa kanilang legal practice. Meron akong teacher dati, nagkikwento siya, sabi niya, mayabang siya eh. Ako, wala akong natatalong kaso, I'm a very, very uh, brilliant lawyer, sabi niya, ganyan. So merong isa daw na nakapatay, di umano, inakusahan na nakapatay, nagawa niya ng paraan maabsuelto. Tapos pinaliwanag niya sa amin nun, ang korte ay ang binibista dyan ay yung judicial truth. Ibig sabihin, katotohanang base sa mga ebidensya. Ebidensyang alinsunod ba sa mga procedure, katanggap-tanggap ba siya sa procedure, sa rules on evidence, katanggap-tanggap ba itong ebidensyang ito, katanggap-tanggap ba ito sa mga doktrina ng batas. So kung anong pasok doon sa mga yon na inadmit ng korte, yun ang pagbabasehan ng iyong mga aligasyon. Ngayon, alam niya naman sa sarili niya na lahat ng yun ay pwedeng i-magic, i-tamper, lalo na kung makapangyarihan yung tao at mayroong mga nasa posisyon na nag-connive na gawin yung mga bagay na yun. So ang isang inosente ay pwedeng magkaroon ng kasalanan kung may mga nagawang ebidensya laban sa kanya. Alam ng mga pulis yan. Pinapagalitan nga kayo sa korte dyan eh pagka gawa-gawa lang yung mga at hindi proper yung mga pinapadala ninyong mga notices eh. Oh. Alam nyo yan, lalo na pag ang pulis, sa mga pulis yung makakarinig, yung mga humaharap sa korte, alam nyo yan. Di ba? Didismiss nga yung kaso pag may mali-mali kayo sa procedure eh. Oh. So, mabalik tayo sa kwento ko, yung abogadong yun, nai-absuelto niya yung kanyang kliyente base sa kanyang kwento. Years after, sa isang inuman, malalaman niya na yung dati niyang kliyenteng yon, yung mga nalasing, ay inamin nila na sila naman pala talaga ay nakapatay, kaso walang naipresentang ebidensya sa kanila. And thereafter, nasunog ang bahay at nawala lahat ng pinaghirapan ng abogadong ito. Although okay naman siya ngayon, mayaman naman siya ngayon, mayaman yung pamilya niya ngayon, pero nakarma siya in a way.
Dahil sa ginawa niya yun. Although you can argue na hindi niya naman kasalanan yun, baka kulang yung kwento. Baka alam niya talaga, alam talaga ng abogadong yun na sila ang nakapatay pero somehow naparaanan niya. And still nakakarma pa rin siya. So maraming taong akala mo mayaman pa rin, pero nakakarma, namatayan ng anak, nawala ng magulang, nagkasakit. Maraming mga uh, sa korporasyon, tinanggal sa korporasyon iyon, pinagkaisahan ng mga tao. Or yung mga traidor sa korporasyon na yon, meron silang inapi, meron silang pinagkaisahan na tao, bandang huli sila yung makakasuhan o matatanggal. So umiikot ang mundo. Kaya ikaw, General Torre, alam ko naman wala kang oras pakinggan to, pero baka marinig mo. Dalangin ko, dalangin ko lang ha, na one time merong sumargo sa mukha mo, suntukin ka sa mukha, tapos walang ebidensya laban doon sa nanuntok sa'yo. Alam ko pangit ka na, pero yung basagin yung mukha mo one time lang, and ma-realize mo na kung minsan walang hustisya at kung minsan may karma. Dalangin kong danasin mo yan para matuto ka.